Ano bang nangyari, King's Parking, mula nung pag-alis ko? So ayan, magandang umaga po sa inyong lahat mga ka-idol. Meron pong akong natanggap na malungkot na balita. Naalala niyo po ba si Kuya Jason, yung lalaki nga palaboy na niyaya kong sumalo sa akin kumain sa isang restaurant sa Trece Martires, Cavite? At ilang beses nga naming hinanap siya. At nung nakuha po namin, pinaliguan, pinakain po namin, at bago nga namin ituloy sa bahay ni King's Parking Vlog ay dinaan muna namin sa simbahan para ma-bless siya, makapag-pray siya, makapagdasal. At yun na nga mga ka-idol ko, kukumpirmahin natin ngayon kay King's Parking Vlog. Kasi sabi niya, mga alas 3 daw ng madaling araw ay umalis ang masaklap. Kinuha yung kanyang pang-upa sa bahay, pati yung pang-ingreso niya sa akin sa paninda ay kinuha din. Mamaya mga ka-idol ko, pagdating ni King's Parking Vlog dito sa Mahogany ay kukumpirmahin natin kung ano bang nangyari. Kasi may mga sponsor nga dyan mga ka-idol ko, si Boss Eric na damit, tapos mga pagkain eh, para sa kanya. Kaya lang mga ka-idol ko, ito nga yung nangyari na tumakas daw at kinuha pa yung pera niya. Hintayin natin mga ka-idol ko si King's Parking Vlog at ating aalamin ang buong kwento. So ayan mga ka-idol, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, dito po ako ngayon sa tindahan ko. At eto nga si King's Parking, kakarating lang din niya. King's Parking, ano bang nangyari mula nung umalis ako sa bahay ninyo?
So, ganito ang mga nangyari ka idol. Nung dumating sa bahay, inintindi ko siya, pinagluto, tapos pinamili ko siya ng grocery yung para sa kanya.
Oo. Oo. Eh, pakita mo nga yung ano, ayan pa. Nandyan kasi mga ka-idol ko yung kasama sa mga pinamili niya kasi nga bago ako umalis, nagbigay ako ng konting panggastos para sa mga pagkain niya. Ayan, binilan pa ni King's Parking ng gatas. May mga biskwit pa mga ka-idol ko, oh. Talagang ano ni King's Parking mga ka-idol ko yung gagawin niya kung papaano si Kuya Jason sana gagamutin, matutulungan yung kanyang sitwasyon.
Matutulungan niya.
Tapos,
So, bale, ang nangyari ganito mga kaparking. Matapos na kaming kumain, di naiinip siya. Ang ginawa ko para hindi siya masyadong mainip, para hindi siya ma-stress, lumabas kami. Tapos bandang alas 8.
mga anong oras yun? Oo.
Di na lumabas kami. Eh, nagkwentuhan kami sa labas.
Sa labas ng bahay nyo?
Oo, doon sa may kalsada. Nilabas ko para hindi siya ma-stress kasi bago pa nga lang. So mamaya-maya, kakwentuhan kami habang hinihintay namin yung pinsan ko kasi gabi na, wala pa. Wala ano. Nagyakap sa akin mga ka-idol na, kuya, samahan mo naman ako, baka mayroon ditong computer shop para malibang naman ako kasi yun ang ginagawa ko, sabi niya. So ganito mga kaparking, di sinamahan ko. Naglakad po kami papunta sa labas ng kalsada.
Tapos, may nakita kayong computeran.
Wala kami nakita mga ka-idol na computer shop kasi gabi na, wala kaming nakita. So ang ginawa namin, niyakap ko na siya pauwi. So ganito mga kaparking yung sinabi niya sa akin. Kuya, malayo pala yung daan dito palabas. So ayun mga kaparking, nung makauwi na kami, maya-maya nga po ay sinabi niya sa akin na, Kuya, bibili muna ako ng soft drinks. Bumili ko ng soft drinks, hinayaan ko para malaman yung mga tindahan. So ganun ginawa ko. Hinayaan ko para malaman niya yung mga tindahan kung saan siya bibili. So hindi ko pala alam mga kaparking na ano, mga ka-idol, na yung si Kuya Jason pala ay nagtatanong na kung saan yung daan papuntang 13 pauwi. So ganito lang Kuya Jason yung masasabi ko. Hindi ako nagagalit sa'yo o ano man. Sana yung kinuha mo lang na pera sa akin dahil nagkakwentuhan nga tayo, sana yun ang maging daan para makauwi ka na sa iyong ate, sa iyong kamag-anak. So, hindi ako talaga totoong nagagalit sa'yo. Naintindihan kita kung bakit nagawa mo yon. Sa akin lang, sana lang yung pera na yon, mga ka-idol, ay sana ay magamit upang ikay makauwi na sa iyong gustong puntahan, lalo na sinabi mo sa akin na gustong gusto mo nang umuwi sa iyong kapatid.
Mga magkano halaga ang nakuha niya?
Nasa 1,300.
1,300?
300.
Ibig sabihin, yung pera na yon pangupa sa bahay.
Pambayad sa bahay.
So, ayan nga, mga anong oras siya umalis? Sa tingin mo, mga anong oras siya umalis ng bahay niyo?
Dahil nagising ako ng alas 3 na madaling araw, kita ko pa siya, tulog pa siya, nagpatugtog pa ako. So, natingnan-tingnan ko nga siya. Nung pagising ko ng alas 5 ng umaga, wala na siya. So, hindi ko naisip pala mga kaparking, mga ka-idol, na nung gabi pa lang naghahanap ako ng paludan. Doon niya na po pala kinuha yung pera kasi napansin po siya ng aking kapitbahay na balais.
Ibig sabihin mga kaidol ko, habang si King's Parking ay nagpapaload, sinusurround na yung buong loob niya, tapos nakita yung kanyang taguan ng pang-upa sa bahay.
Bahay.
Pati nga yung pang-ingreso dun sa Almerisco, nasama din. So, ayun nga, Jason, kung nasaan ka man ngayon, kung nakakabalik ka sa 13, yung sinabi ni King's Parking Vlog na yung pera na kinuha mo, kung talagang totoong gusto mo nang makapunta sa Bulacan, ay ano, pwede mong gamitin para yun ang maging daan para ikay makauwi.
Yun ang maging daan para kay makawi.
Kasi mga ka-idol ko, hindi po namin agad siya maihatid sa Bulacan kasi hindi namin alam yung kanyang lugar doon. At yun na nga, hindi pa namin nalulocate yung kanyang ate kung saan doon.
So, naghintay sana kami ng mga ilang araw kung ano ba yung susunod namin gagawin. Kasi, ang importante lang naman talaga, maialis namin siya dun sa pagiging homeless niya, pagiging palaboy. At napakaganda ng bagay na mayroon na siyang matutuluyan. Kaya lang mga ka-idol ko, hindi po talaga maganda yung nangyari. Kasi, yung tinulungan na nga namin ikaw, Kuya Jason, tapos ganun pa yung ginawa mo. Sana nagpaalam ka na lang ng maayos or hindi mo kinuha yung pera. Pero ganun pa man, nangyari na. Sana yung sinabi ni King Sparking Vlog ay yun ang gawin mo. Dumiretso ka sa inyo sa Bulacan, sa ate mo, para hindi mabaliwala yung perang kinuha mo.
Okay, Jason, kung yun sa pera na kinuha mo sa akin, lagi kong ulitin ko lang, ako ay hindi galit sa'yo. Dahil naintindihan kita kung bakit nagawa mo yon, dahil pinagdaanan ko rin yan ng mga panahon ko. So masasabi ko lang sa'yo, sa iyong ginawa sa amin o sa aming pagtulong sa'yo, na yung pera na kinuha mo, yun ang gusto ko lang sana ay maging daan yun upang makasama mo yung mga mahal sa buhay. Pag nalaman namin ni kayo nakauwi na sa inyo, kahit kami nagawa mo ng masama, eh hindi ako magagalit sa'yo. Alam mo kung bakit? Kasi yung pera na yon ang magiging daan para kay makauwi na. At alam ko naman na hinahanap mo rin yung pag-aalaga ng iyong mga mahal sa buhay. So sana, makauwi ka nga at maintindihan ka nila at mabigyan ka pa ng panibagong pagkakataon na maging maayos yung buhay mo. Ang hiling ko lang, kung nasaan ka ngayon, sana mag-ingat ka at makauwi ka na. Yan lang.
So, ayun na nga mga ka-idol ko, nung nakaraan kasi napag-usapan namin ni King Sparking Vlog na ito na siguro yung matutupad namin yung magandang plano sa isang tutulungan namin hanggang sa siya ay maging maayos, hanggang sa siya ay maibalik. Kaya lang, ang nangyari mga ka-idol ko ay failed na naman. Pero di pa rin kami titigil, di pa rin kami susuko.
Hindi kami mananawang tumulong.
Oo. Kasi mga ka-idol ko, sa totoo lang talaga, napakahirap na magpauwi ng isang palaboy mismo sa loob ng iyong bahay. Dahil unang-una sa lahat, hindi po alam natin kung ano yung kanyang takbo ng pag-iisip, yung takbo ng kanyang kamay, yung galawan niya, kung siya na ba ay na-immune na sa ganong gawain.
Takbo ng pag-iisip.
Pero sinusugalan pa rin eh. Kasi mga ka-idol ko, before ginawa ko na rin yun, ilang beses din ako nagpauwi ng homeless palaboy sa bahay ko. At ginawa nga rin ni King Sparking Vlog. Pero ganun yung nangyari. Kaya Jason, kung nandiyan ka man sa 13, sana yung mga sinabi ni King Sparking Vlog ay gawin mo para hindi masayang yung pag-alis mo dito sa Tagaytay ng walang paalam at yung pagkuha mo doon sa pera. Pero eto, mag-iwan ako sa iyo ng patalastas, Jason. Sana yung gawain mong ganyan ay Hindi ko masasabi kung kaya mong pigilan yung sarili mo na ikaw lang mag-isa. Pero kung kakayanin mo sana, pigilan mo kasi hindi lahat na nagagawan mo ng ganyan ay maaari kang maintindihan. Paano kung sa iba na hindi alam yung kwento mo, yung pinagdadaanan mo, pwedeng maging mitsa ng buhay mo yan. Alam ko mapapanood mo to, Jason, kasi nanonood ka sa computeran, pinapanood mo yung video namin.
YouTube.
Malaki ka na, alam mo na yung tama at mali, pwedeng maging mitsa ng buhay mo yung ganitong ginagawa mo. Ang pinagkatiwalaan ka, gusto ka namin baguhin ng buhay, pero ganun yung ginawa mo.
So, idol, son, sana yung pagiging nakawi na, alam ko naman, ay namin mo naman na nagtitake ka dati ng droga, huwag ka nang babalik doon, ha? Para hindi masira yung buhay mo, para magkaroon ka pa ng magandang kinabukasan. Isipin mo, yung lagi kong sinasabi sa'yo na, ang tutulong sa'yo sarili mo lang, huwag mong pangarapin na malugmok ka, huwag mo hayaan na sarili mo na malubog o maging palaboy o mawala ng pag-asa sa mundo na to. Yun lang.
Ito nga pala mga ka-idol ko, oh, yung pinadala din ng sponsor ko, si Boss Eric, oh. Meron ng mga damit pa, oh. Ito, para sa iyo sana to, Jason.
Nakakalungkot lang.
Kaya lang eh, wala tayong magagawa. Hanap na lang tayo ng ibang mabibigyan natin ito. So, yun lang mga ka-idol, in-update lang po namin kayo. Wala na po sa lugar namin dito sa Tagaytay, so wala na sa bahay ni King's Parking si Jason. Kung sino man nakakapanood, kung nandiyan siya sa 13, pakipagsabihan nilang si Jason na, ay, nako.
Kung nasan man siya ngayon, nasan ka man ngayon, Jason, ang hiling lang namin talaga sa'yo, tulungan mo yung sarili mo. Ako naman ay totoong nalulungkot lang, pero hindi naman talaga ako totoong masama yung loob ko. Kaso nga lang, pera lang yun eh, kikitain pa yun.
Pero hindi tama yung ginawa mo.
Hindi lang tama.
Kahit na hindi masama yung loob namin, pero hindi po pwedeng uulit-ulitin mo yung ganun kasi hindi tama.
Huwag mo nang gagawin sa iba. Huwag mo na lang gagawin.
Kasi hindi lahat ng gagawan mo ng gayaan ay maunawaan ka.
Maunawaan ka.
Paano kung hindi alam yung kwento ng buhay mo, Jason, at yung pinagdadaanan mo? Tulad nga ng sinabi ko, pwede kang mapasama. So yun lang mga ka-idol ko, in-update lang po namin kayo, ha? At salamat pa rin po sa inyong patuloy na pagsuporta. Uli, maraming maraming salamat.
So ingat po kayo palagi mga ka-idol, kaparking.
Ingat!
God bless you po. Maraming salamat po. Ingat po kayo lahat.
Bye-bye.